Ayan guys, may naligo na taga rito, bata oh. Anak ng buhaya. Ayan mga katambay, oh. Siguro inaabot na ng ilang dekada yung mga kahoy na to. Oh. Napakalalaking puno ng kahoy yan. Oh. Panoorin nyo mamaya sa vlog.
Picture tayo ta para makita ng anak ko niya.
Oh, ayan na po yung kabuuan ng lagoon na sinasabi nila. Sa wakas narating din namin. Mas malaki pa yung basaw sa San Fermin.
May anak neno, di ba mga kapatid?
Yan po yung kubo.
Yan kakagyan na dyan dumulawa, digi.
Oh.
Taro.
Yung kubo na yan, eh, worth of 10,000 daw. Kubo tsaka ano ba yan, kawayan.
Wag naman, kakarami nun na.
Oh. Oh.
Kate, malaglag ka, Kate.
Sir, wala akong sinabing ganun.
Maraming isda. Guys, gusto nyo dumayo rito, mga isda, libre lang.
Baruan na din eh.
Guys, oh, ang lalaki ng mga isda rito. Oh. Ang lalaki nila, oh.
Asan?
Hindi raw bawal manghuli dito mga katambay, pero wala kang nahuhuli kahit maghuli ka rito.
Zero, yung cellphone mo wag nahulog yan ha ba? Alap na alap niya, tukoy mo eh.
Wala ka raw nahuhuli kahit subukan nyo.
Malaglag ka, Kate. Ibaba na biyay dinumidi, tukoy mo iyat dinumidi ni talaga awan na kuni uden, kumanira at diget blue.
Ayan mga katambay, kalalaki nila, oh. Lalaki, oh.
Maraburag umulan kasi
Napakalalaking isda guys, oh. Ayun na sila, oh.
Oh, tamad parupa.
Yun.
Kita.
Buktaleen ay ani na sa pala mo ay
Totoo nga guys, oh. Kambihira yung mga isda rito. Kinakain nila yung biskwit.
Mo wali na pigilan ta magkuha.
Ang lalaki nila, oh.
Diyan mo.
Lalaki ba?
Ayan, oh.
Tulas ka, tama bitawan mo yan.
Shemay ka.
Napakalalaki, oh.
Oh my God.
Oh.
Ayun, ayun, ayun.
Guys, hindi raw bawal mangisda rito pero talagang hindi ka makakahuli kahit isa.
Kasi, mailap.
Madi, sabi na.
Yun.
Oh, kinakain nila yung tinapay.
Bato ka pa.
May tulingan yun ah.
Ayun, oh, dami guys.
Oh, lalaki, oh.
Dami.
Oh.
Lalaki guys. Oh my goodness. Yung kainin mo na next time.
Nagpa-print biyad tin.
Yan mga katambay, oh.
Nagpa-print bit nenen.
Nandito na kami sa Lagoon.
Kani mamo kalina. May kan magsasalita.
Ito raw ay Barangay
Doon ka dyan sa kabila, mga alim.
Robles, Villa Robles. Ayun guys, oh, siguro yung kahoy na to inaabot na ng ilang dekada sa laki.
Pan sa kong kakatawaan ka di mamo awan ko na talaga to kan. Ay kanya tambi na pakilala o ito.
Tuuhan inchik ko na. Nakita kami kagina. Tapos sinasyarak na. Ay, pinapilang ko kayo. Nagtataon naman kami ang nagkeketa ko. Ay, hindi ko nagkeketa ka.
Ano, may mga tao rin sa kabilang kubo
Yan sinigiyang. Sinigiyang ko.
na nagsuswimming din sila rito sa lagoon.
Si Baronong dumulog magkita na rin.
Kami nandito kami sa nakalutang na
Hi guys.
Anak kami.
kubo.
Ay, naungos.
Kabalsa. O yan. Tapos andun sila. Mga kasama namin nagluluto ng pagkain.
Ay, magkuha method. Ay,
Tapos sa gawi ron may nagpwesto rin. Umiinom sila.
ay, gapo ko na ito na. Diray niya, makita pa po.
Ay, ko na yung daddy ko!
Ay, ano, nang naiba niya di pamat ko. Orchid san. Magpagsabor ng beer. Ano nga? Siyempre, sumeme, mag-request din.
Oh. Ideya, naka-blue.
Kaya mo na ito ko. Sabi na mo na.
Ay, lumulutang na!
Kala ko lang kinipura pala na may bula Tagalog. Tagalog tuway.
Nagkadabela pa pang anak mo.
Ala na kayo.
Ala! Ala!
Oy, Ross.
Ay na. Ate na dito nga kasi nagito ko na pagsigir magubarang eh. Mainggit na ni mainggit.
Ilingan mo magubar ni kami nga ni Rosie.
Oh, naggatong.
Ada tamad lang na ito.
Oy, naggatong di karaman. Ay, bakit ay?
<laughs>
Nagkalalas na.
Sambong.
Kan.
Oh, na.
Ang patawid ko kabaya tagbian baka yung may libre karuay.
Hindi pala lumulubog tong kahoy.
Ano lang, sigoto kayo nang napon, nag-video call kami.
Hanggang dun lang. Oh.
Aroy, ay konya no ang patawid ko na ijikas ko.
Tignan mo, upo ako ah. Lulutang ko.
Oh, nag-gcash pa nang napon.
Lulutang ko.
Akaya ba limulib banuan. Sa Makati do mo balkago man tabi nga mo hati. Ichiko! Damo.
Bay, mumukbang daw kami. Oh.
Mukbang, mukbang, mukbang.
Uy!
Sarap yan, adobe.
Adobe.
Abobeng manok sa bundok ng Mount Ararat.
Abobing. Mukbang, mukbang, mukbang. Kumang ka na, kumang ka na, kumang ka na.
Nararap.
Tuloy-tuloy ko.
Ha? Ditan mo pala ni, ditan. Tamo ditan ti kuwen na ba? Ditan. Ditan mo pala ti kuwen. Ay, kaya nga ni. Ditan mo pala bagay.
Ayan mga katambay, oh. Pangalan namin lahat na nagpunta rito sa Blue Lagoon.
Kakawayanan.
Kompleto yan.